Top three Bitamina bago matulog para sa mas malakas na binti. Pagkatapos ng sixty, kumusta mga kaibigan? Alam nyo ba na may mga simpleng solusyon para sa mas malakas na binti kahit na nasa edad sixty pataas na tayo? Oo, tama ang narinig nyo. Maraming tao ang nag-iisip na ang pagtanda ang dahilan kung bakit humihina ang ating mga binti. Pero teka lang, hindi ito ang buong katotohanan. Ang tunay na dahilan ay madalas na nakatago sa kakulangan ng tatlong mahalagang uh, bitamina na kailangan ng ating uh, katawan para maibalik ang lakas ng ating mga binti habang tayo'y mahimbing na natutulog. Ang nakakaintriga pa, ang mga bitaminang ito ay natural, abot kaya, at hindi kaakit-akit sa mga negosyo, kaya naman bihira mo itong maririnig sa T V o sa social media. Ang totoo mga ka-G K ay hindi natin nakukuha ang tamang antas ng mga ito sa pagkain. Pero mga kaibigan, seryoso tayo dito. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang kakulangan sa kahit isa sa mga bitamina na ito ay maaaring magtriplo sa iyong panganib na matumba. Pagkatapos ng sixty, pahabain ang proseso ng pag-repair ng mga kalamnan ng thirty-seven percent at pataasin ang tsansa ng cramping ng binti ng forty-two percent. Baka nagtataka ka bakit binti na naman? Kasi bukod sa pagkain, mahalaga rin ang mga bitamina dahil madalas kulang ang antas na nakukuha natin. Sa video na ito, ibabahagi natin ang top vitamin na makakatulong sa pagbalik ng lakas ng iyong mga binti. O bitamina. Kahit na napatunayan na ito ay nakakapagpataas ng lakas ng thirty-one percent, kakaunti lamang sa mga seniors ang umiinom nito. Bakit? Kasi walang kita sa pag-aayos ng tunay na ugat ng problema. Kung wala ang mga bitamina ito, ang ating mga binti, na siyang pundasyon ng ating katawan, ay unti-unting humihina. Ang ating mga kalamnan ay hindi makarecover at ang ating mga nerves ay nawawalan ng komunikasyon. Pero huwag mag-alala. Sa mga pinakabagong pag-aaral, ipinakita na ang mga seniors na umiinom ng mga partikular na bitamina bago matulog ay nakakaranas ng mas mabuting balanse, nabawasang sakit sa binti at mas mabilis na recovery ng mga kalamnan sa loob lamang ng ilang araw. Kaya't samahan niyo ako at alamin natin ang mga bitamina na ito. Bakit kailangan ng mga nakatatanda ang mga bitaminang ito? Ayon sa mga nakakagigil na pag-aaral, mahalaga ang mga bitamina para sa mga nakatatanda, lalo na kung ikaw ay lampas na sa sixty. Bakit nga ba? Simple lang. Habang tayo ay tumatanda, nagiging mas mahirap para sa ating mga kalamnan at ugat na manatiling malakas at masigla.
Ang mga bitaminang ito ay parang superhero na handang sumagip sa ating mga binti mula sa pagkapagod at panghihina. Ang mga pangunahing bitamina na ating tatalakayin ay tumutulong sa pagpapabuti ng sirkulasyon, pagsuporta sa mga kalamnan at pagpapalakas ng ating kabuuang kalusugan. Ito ay tunay na mahalaga upang mapanatili ang ating aktibong pamumuhay sa ating mga ginintuang taon. At para mas makasiguro kayo, lahat ng impormasyong ito ay may batayan mula sa mga siyentipikong pag-aaral. Kaya't hindi ito basta-basta. Ngunit bago tayo sumabak sa mga detalye, gusto naming marinig mula sa inyo. Iwanan ang inyong komento sa ibaba at sabihin sa amin kung saan kayo nanonood, ilang taon na kayo, at anong mga bitamina ang kasalukuyan ninyong iniinom araw-araw. Ang inyong karanasan ay makakatulong sa iba at makakabuo tayo ng isang komunidad na nagkakaisa sa pagnanais ng mas malusog na pamumuhay. Huwag nang magatubiling magtanong dahil sinisigurado naming sasagutin ang bawat komento at magbibigay ng mga personalized na payo na akma sa inyong mga pangangailangan. Ito na ang pagkakataon ninyo na makakuha ng totoong impormasyon na nakalaan para sa inyong lifestyle, edad at kalusugan ng binti. Excited na kaming marinig mula sa inyo at tumulong sa inyong paglalakbay tungo sa mas magandang kalusugan. Handa na ba kayo? Tara na't simulan na natin. Part one, Bitamina B twelve. Simulan natin ang ating listahan sa Bitamina B twelve. Alam niyo ba na ito ang hindi gaanong napapansin ng mga nakatatanda? Maraming tao ang narinig na ito, pero kaunti lang ang nakakaalam ng kahalagahan nito para sa malakas na binti at pag-repair ng mga kalamnan. Kapag bumaba ang iyong level ng B twelve, parang nagiging huli ang iyong mga binti dahil nagkakaroon ng problema ang komunikasyon sa pagitan ng utak at binti. Ang B twelve ay mahalaga sa koneksyon ng iyong mga nerbiyos at kalamnan. Kung humina ito, nagdudulot ito ng pagkapagod at hindi matatag na galaw. Pagkatapos ng edad na sixty, nahihirapan tayong sumipsip ng B twelve mula sa pagkain dahil bumababa ang produksyon ng ating tiyan ng hydrochloric acid. Ayon sa National Institutes of Health, umaabot sa forty-three percent ng mga tao na higit sa sixty ang may mababang level ng B twelve. Ang mga sintomas ay pamamanhid, paninigas at kahirapan sa pagtayo.
Mahalaga ang B twelve para sa myelin sheath ng nerbiyos. Kapag humina ito, hindi umaabot ang mga mensahe mula sa utak sa mga binti. Kaya ang mga nakatatanda na may mababang B twelve ay kadalasang may mabagal na paglakad. Ayon sa isang pag-aaral, ang mga tao na may mababang B twelve ay sixty percent na mas malamang na mahulog. Ang tamang oras ng pag-inom ng B twelve ay mahalaga. Dapat ito ay isang oras bago matulog para sa epektibong repair ng nerbiyos. Ang B twelve ay hindi katulad ng mga stimulants, nakakatulong ito sa kalmadong aktibidad ng utak. At may ilang nakatatanda na nag-uulat ng mas magandang tulog. Methylcobalamin ang pinakamahusay na uri ng B twelve para sa mga nakatatanda dahil mas madali itong maabsorb. Ipinapakita ng mga clinical studies na pagkatapos ng anim na linggo ng pag-inom, maraming nakatatanda ang nag-uulat ng mas magandang koordinasyon at galaw. Kaya kung ang iyong mga binti ay mahina, namamanhid o hindi matatag habang naglalakad, simulan mo na ang pag-aayos sa iyong level ng B twelve. Ngayon, dumako na tayo sa pangalawang bitamina. Isang bitamina na napatunayang nakakapag-reverse ng panghihina ng binti sa loob lamang ng dalawang linggo kapag iniinom bago matulog at tumutulong sa tunay na paglago ng kalamnan. Sa pangalawang pwesto, narito ang bitamina D three. Baka magulat ka, pero madalas isipin ng mga tao na ang bitamina D three na kilala bilang sunshine vitamin ay para lang sa mga buto. Pero sa edad na sixty, ang D three ay nagiging isa sa mga pinakamakapangyarihang kaalyado ng ating katawan para mapanatili at maibalik ang kalamnan, lalo na sa mga binti. Kung hindi mo ito iniinom bago matulog, nawala ang pangunahing pagkakataon ng iyong katawan na makabawi. Kaya naman, napakahalaga nito. Maraming matatanda ang hindi alam na kulang sila sa bitamina D three. Sinasabing higit sa seventy percent ay deficient dito. Ang mga ebidensya ay malinaw, mahihinang binti, mabagal na pag-recover at mas mataas na panganib ng pagkahulog ay direktang konektado sa mababang antas ng D three. Tara, himayin natin ito. Ang bitamina D three ay hindi lang para sa sikat ng araw at calcium. May direktang papel ito sa synthesis ng protina ng kalamnan, ang prosesong ginagamit ng iyong katawan para lumikha at mag-ayos ng muscle fibers. Sa edad na sesenta, bumababa na ang iyong kakayahang muling bumuo kalamnan pagkatapos ng mga pang-araw-araw na gawain. Baka maglakad-lakad ka lang sa bahay at magising ka na masakit ang katawan. Pero kapag mababa ang antas ng D three, mas bumabagal ang prosesong ito.
Dito na papasok ang sarcopenia, ang pagkawala ng masa ng kalamnan na dulot ng edad, at dito unang natatamaan ang iyong mga binti. Ang iyong mga hita, glutes at calves ay nagsisimulang lumiit. Kahit hindi mo ito makita agad, madarama mo na ang pag-akyat sa hagdang bakal ay nagiging mas nakakapagod. Ang pagtayo ng matagal ay nagiging mahirap. Unti-unting lumiliit ang iyong pisikal na mundo. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty na nailathala sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism, ang mga matatanda na may mababang D three na nagsupplement bago matulog ay nakakita ng thirty-four percent na pagbaba sa pagkahulog at nineteen percent na pagtaas sa lakas ng binti sa loob ng tatlo ng buwan.
Ang mga matatanda. Buwan.
Ang laki na nito. Bakit? Dahil ang D three ay hindi lang nagpapanatili ng bone density. Aktibo rin itong nagpapagana ng mga muscle receptors na responsable sa lakas at balanse. At dahil ang mga receptors na ito ay pinakaaktibo kapag ang growth hormone ay nailalabas sa malalim na tulog, ang gabi ang pinakamagandang oras para inumin ito. Pero hindi lang iyon. Ang D three ay tumutulong din na bawasan ang pamamaga sa iyong mga kalamnan. May mga pagkakataon bang sumasakit ang iyong mga calves sa gabi o ang iyong mga hita ay talagang masakit? Ang patuloy na microinflammation ay maaaring sanhi at nakakatulong ang D three na kontrolin ito. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty-two sa Frontiers in Aging, ang mga matatanda na deficient sa D three ay may dalawang beses na mas maraming pananakit ng binti sa gabi at mas mabagal na recovery ng kalamnan. Sa loob ng anim na linggo, ang mga kumuha ng D three bago matulog ay nagpakita ng makabuluhang pag-unlad sa bilis ng paglakad, balanse at pagbawas ng sakit. Dito nagkakamali ang karamihan sa mga matatanda. Madalas iniskip nila ang D three o iniinom ito sa umaga. Pero kapag iniinom ito sa gabi, akma ito sa ritmo ng pag-aayos ng iyong katawan. At dito lumalabas ang tunay na benepisyo. Ang paglago ng kalamnan ay hindi nangyayari sa gym o sa pang-araw-araw na aktibidad. Nangyayari ito habang natutulog ka. Kung wala ang D three, hindi maayos na mangyayari ang prosesong iyon. At hindi, ang sikat ng araw lang ay hindi sapat. Pagkatapos ng edad na sixty, ang iyong balat ay nagpo-produce ng seventy-five percent Na mas kaunting D three mula sa parehong dami ng sikat ng araw. Ibig sabihin, kahit na may mga araw na naglalakad ka sa labas, maaaring hindi pa rin ito sapat para sa iyong katawan. Kaya't nagiging mahalaga ang supplementation. Karamihan sa mga matatanda na higit sa sesenta ay nangangailangan ng two thousand hanggang four thousand I U ng bitamina D three bawat gabi. gabi. Bagaman ang iyong mga blood levels ang dapat magtukoy ng eksaktong halaga, lagi kang pumili ng bitamina D three, hindi D two, para sa mas magandang absorption. Inumin ito kasama ng kaunting malusog na taba tulad ng avocado o almond milk. At huwag mag-alala, hindi nakakaabala ang D three sa tulog. Sa katunayan, may mga pag-aaral na nagpapakita na maaari itong magpabuti sa kalidad ng tulog sa pamamagitan ng pagpapakalma sa nervous system at pagbawas ng mga cramps sa gabi. Kung ang iyong mga kalamnan ay masakit, mahirap ang iyong recovery, o bumabagal ang iyong bilis sa paglalakad, maaaring kulang lang ang iyong katawan sa mahalagang nutrient na ito. Ang pag-aayos ng gawi na ito ay maaaring magbigay sa iyong mga kalamnan ng kailangan nilang makabawi. Pero ang pinakamalakas na bitamina sa lahat ay ang isang bagay na hindi pa naisip ng karamihan sa mga matatanda. Ang D three ay hindi lang sumusuporta sa lakas. Tumutulong din ito na muling buuin ang collagen, muling buhayin ang memorya ng kalamnan at baligtarin ang mga taon ng pag-urong ng kalamnan kahit hanggang sa iyong seventies. Sa ikatlong pwesto, narito na ang bitamina K two. Alam mo ba na halos walang nakakausap na matatandang tao tungkol sa bitamina na ito, kahit na maaaring ito ang pinakamakapangyarihang bitamina para mabilis na maibalik ang lakas ng ating mga binti? At hindi, hindi tayo nag-uusap tungkol sa mga madahong gulay dito, ha? Ibang usapan ang bitamina K one na nakakatulong sa pag-clot ng dugo. Ang tinutukoy natin ngayon ay K two, ang superhero ng ating mga buto at kalamnan. Kung ikaw ay lampas sixty, malamang ay kulang na kulang na ang iyong bitamina K two. Kaya naman, kung madalas mong maramdaman na parang jelly ang mga binti mo, parang laging handang sumayaw pero walang lakas, ito na ang sagot. Baka naririnig mo pa ang mga tuhod mo na parang nagkokorido habang tumatayo, o ang mga binti mong parang goma na nag-uumapaw sa pagod pagdating ng hapon. Nakakainis, di ba? Ngayon, ano bang ginagawa ng K two? Isipin mo na lang itong parang traffic enforcer ng calcium sa iyong katawan.
Sa simpleng salita, idinidirekta nito ang calcium palayo sa iyong mga arterya, joints, at malambot na tissue at pinapadala ito sa mga buto kung saan talaga ito dapat. Kapag walang K two, nagiging maligaya ang calcium sa maling lugar. Nagiging matigas ang mga ugat, nag-iipon sa joints, at nagiging stiff ang mga malambot na tissue. Kaya naman, maraming senior citizens na kulang sa K two ang nakakaranas ng masakit at masikip na mga binti at mga butong madaling mabali. Ang calcium nila ay parang naliligaw ng landas at kadalasang hindi nila ito alam. K two din ang may mahalagang papel sa pag-activate ng mga gene na responsable para sa pag-recover ng mga kalamnan. Isang pag-aaral noong twenty twenty-one na nailathala sa journal na Nutrients ang nagpakita na ang mga matatandang kumuha ng pang-araw-araw na dosis ng K two ay nagkaroon ng nakakagulat na resulta. Ang lakas ng kanilang quadriceps ay tumaas ng twenty-one percent at ang kanilang balanse habang nakatayo ay bumuti ng thirty-one percent sa loob lamang ng walong linggo. Hindi lang ito basta-basta suplemento. Aktwal na pag-activate ng mga kalamnan ang nangyari. At mas maganda pa, ang mga kumuha nito bago matulog ay nakaranas ng pinakamalaking pagbuti dahil dito nangyayari ang mabilis na pag-repair ng mga buto at kalamnan. K two at Bitamina D three parang magka-partner na mag-asawa. Si D three ang tulay para makapasok ang calcium sa iyong bloodstream habang si K two ay nag-aalaga na ang calcium ay mapunta sa mga buto at hindi sa mga arterya o joints. Kaya kung kulang ka sa K two, baka ang D P D mo ay nagiging mas salimuot, tinutulak ang calcium sa maling direksyon. Ito ang dahilan kung bakit ang iba sa mga matatanda na umiinom ng D three lang ay patuloy pa ring nakakaramdam ng pananakit at paninigas ng mga joints. Sa mga kasong ito, ang nawawalang piraso ay K two at hindi lang iyon. Ang K two ay nakakatulong din sa mas mahusay na paggamit ng glucose ng mga kalamnan para sa enerhiya at tumutulong sa pagbuo ng bagong bone tissue sa pamamagitan ng pag-activate ng isang protina na tinatawag na osteocalcin. Napakahalaga nito para sa mga matatanda na may mabagal na sirkulasyon, insulin resistance o pre-diabetes. Sa isang clinical trial mula sa Aging and Disease, ang mga senior na nag-supplement ng K two ay nagpakita ng mas magandang kontrol sa blood sugar at mas mataas na tibay ng mga binti sa mga walking tests. Ngunit may hamon tayo dito. Ang K two ay bihira sa ating modernong dieta.
Madalas itong matatagpuan sa mga aged cheeses, ilang mga karne, at mga fermented na pagkain tulad ng natto. Kung hindi ka kumakain ng mga ito, malamang ay kulang na kulang ka sa K two. Kaya naman inirerekomenda ang pag-supplement ng M K seven form, ang pinaka-absorbable at matagal na uri ng K two, lalo na bago matulog. Ang M K seven ay nananatiling aktibo sa iyong katawan ng mas matagal, na nag-aalok ng mas maayos na kontrol sa calcium at mas matibay na suporta sa mga kalamnan habang natutulog. Kapag umiinom ka ng K two bago matulog, para bang sinisindihan mo ang natural na repair system ng iyong katawan. At kung umiinom ka na ng bitamina D three, si K two ang susi na nagbubukas ng tunay nitong benepisyo. Kaya kung napapansin mong humihina ang iyong mga binti, nahihirapan sa pag-akyat sa hagdang bato, o may mga bagong sakit sa tuhod at binti na wala noon, maaaring si K two ang nawawalang piraso sa iyong puzzle. Mga dapat tandaan, kung ang mga kalamnan mo ay parang hindi pa rin nakakabawi, ang lakas mo ay tila hindi pa bumabalik, at ang mga binti mo ay parang nalulupig na ng panahon, baka may kinalaman ito sa isang bitamina na madalas nating nalilimutan. Ang mahalagang nutrient na ito ay may malaking papel sa pag-recover ng mga kalamnan at sa kabuuang sigla na napakahalaga habang tayo ay tumatanda. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like ito, i-share sa mga taong mahalaga sa iyo at mag-subscribe para sa iba pang totoong solusyon sa kalusugan na nakatuon para sa mga senior. Ang mga binti mo ang nagsusustento sa iyo sa buhay mula sa simpleng paglalakad hanggang sa mas mabibigat na galaw. Kaya't sikapin nating mapanatiling malakas ang mga ito para sa mga darating na taon upang makapagpatuloy ka sa isang aktibong pamumuhay ng walang sakit o pagod. Kung mayroon kang mga katanungan o nais mong ibahagi ang iyong mga karanasan tungkol sa kalusugan ng binti o sa kahalagahan ng bitamina na ito, huwag magatubiling mag-iwan ng komento sa ibaba. Makipag-ugnayan sa ating komunidad at sama-sama nating pagyamanin ang ating wellness journey. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan na i-like at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang kaalaman at tips. Tandaan, ang tunay mong kayamanan ay ang gintong kalusugan.